Yun. Biyahe na tayo. Convoy kami ni Buddy. Sangley ang biyahe namin. Sangley Point. Matigas ang pagmumukha nitong mga motor. Mga nakamotor ay magbigay. Sangley Point ang deliver natin ngayon mga kadiskarte sa Cavite City. Sangley Air Base, Naval Base. Pero gasolinahan nyo lang yung dadala natin. Bileta na tayo, kakaliwa na tayo dyan. <clears throat> Pa Cavite City. Isa lang ang daan pa Cavite City. Dito lang, dyan lang. Pwede sa dagat na kasi napalibutan ng dagat yan eh.
Dito talaga, matraffic talaga dito mga kadiskarte. Itong parte ng Noveleta na to. Kasi masikip ang ano eh, masikip ang kalsada. Mahirap dito pag may emergency ganyan, no? No, maiksi-iksi pa yung traffic. Minsan kasi abot hanggang doon sa banda roon. Tapos hanggang dito, nagka-counterflow na yung mga ano. Kaya ang ginagawa ng pulis, hinaharang na yung sasakyan nila dito. Patrol. Patrol ng Noveleta. <clears throat> Or banda rito. Kasi mahirap pag sinalubong na lahat ng mga tao yung ano eh, papuntang ganoon, palabas. Pag may emergency, wala na talaga. Kawawa. Kahit ngayon papuntang ganyan, papuntang Cavite, <laughs> wala minsan madaanan. Siguro buryo na sa traffic yung mga ano, mga tao, kaya sinasalubong na. Minsan hanggang dito, lampas pa, hanggang dun pa. Hanggang sa may checkpoint na nga ng Cavite City, halos yung traffic. Ayun, masikip yung kalsada. Pag may tumigil para magsakay, nasa likod, hindi naman makaka-overtake pag may tumigil. Okay, talaga. Eh, pag volume, ba rush hour, talagang traffic.
Eh yung kalsada niya Noveleta, ano yan eh. Nung unang panahon pa. Kumbaga hindi na siya naka-adapt sa kasalukuyan na marami na sasakyan. Hindi yata iwa-widen yun. Dapat magkaroon ng mga daan dito, alternate. Diretsong Cavitex. Dito banda oh. Diretsong Cavitex. Para yung pupunta Manila. Ay, check niya. Cavite City na tayo mga kadiskarte. Ah. Uh, mga kadiskarte, alalay lang tayo ng takbo. Dahil naantabayanan natin si Buddy. Hindi niya pa alam dito eh. Galing kasi siyang ano, ah, Mabini, Batangas. Pa-transfer siya dito kasi taga, pa-transfer siya ng Rosario kasi taga, ito, taga Naic yata ito si Buddy. Oh. Trece ba? Basta gano'n, malapit lang. Hindi niya pa saulado yung mga deliveran dito. Ayan, maliligaw siya dyan kung hindi niya tayo makita. Saan tayo papasok? May sikip pa naman daan dito pag na wrong turn ka. Nyek. Ayan, mga ganyan sang daan, no? Hmm. Ay.
Mga kadiskarte, approaching na tayo ng Naval Base. Heracleo Alano, Sangley Point, Cavite City. Ayan o, shout out. Ayan, dadaan daw tayo sa inspection area. Lagyan natin ng kawang dahil si Buddy sama natin. You know, Merry Christmas. Ayun si Buddy oh. Si Buddy. Buddy, shout out! May I D na kami. <laughs> Sa I D mo. <laughs> Ayan, pinap...
So, may I D na tayo.
Oh, yun pala. Oh, yun. Pasok na kami. Diretso na kami doon. Yung dala ni Buddy. two six seven. Shout out. Let's go. Pasukbit pa yung I D. Ay, pag nawala ito, hindi <laughs> makuha yung I D. Ay, iniwan kasi yung I D namin doon eh. So, mamaya, ma-misplace eh, di ba? Ayan, nasukbit na lang. <laughs> Saan ang gasolinahan ng Sangley?
Ayun, kita ko na. Yun. Ano kayong pwesto rito? Yun, dito na tayo. Pwesto na tayo sa diesel. Dito na kami, nakapwesto na kami. Ay, pupwesto pa lang pala. Dito na kami sa istasyon. Ayun, si sir ang re-receive sa atin. Ayun si Buddy. Ay, ikot ka, Buddy! Ikot ka!
Atras ka muna para mapag...
Ah, sige, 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 sige.
Eh! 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 Eh!
Ayan. Buddy naman po pwesto. Ay, nakapwesto na doon. Oh. Ay, baba. Parang ano, sobra. Abante ko pala kapraso. Sino ang bababa na antay na yun? Yun. Tsaka yun. Hala, bira! <laughs> Huwag sa mukha ang puwersa! <laughs> Jay, bante! Bante! Hop! Praso ba? Kapraso ba, bante? Kapraso ba? Hop! Ayan, nakapwesto na kami ni Buddy. Hintay lang kami ng...
Ito?
Oh, yun ang sabi. Eh, kung abot naman yung hose mo, di ayos na.
Sabagay pala, dito pala tayo, no?
Sa akin yung puti, sa'yo yung pula.
Oo.
Ayun, magsusukat na sila, sir. Oh.
Ay, patungan ko na.
Susukat na sila, sir.
Para malapit.
Ayan, dinidikit-dikit ni Buddy. Para mas ano, mas abot ang hose. Bante! Hop! Ayos. You know, susukat na. Ayun, susukat na sila, sir. Meme, bababa na natin yan. Ayun, tapos na kami mag-unload.
Si Buddy, umiikot lang. Dead rain. Yun. Si Buddy naman na magde-drain. Tapos yan, balik na kami sa terminal. Yun. Tapos na kami. Kuha na kami ng dokumento. Babalik na kami ng terminal. Ayan si Buddy. Baba na. Ano, doon na tayo kakain?
Saan tayo kakain?
Titingnan ko dyan sa may labas ng ano, ng checkpoint.
Eh, ikaw.
Kung ano, kung meron doon. Kung bukas pa. Pag wala, diretso na tayo.
Doon tayo sa kakain.
Sa terminal na.
Eh, doon sa gilid, meron pang kainan doon kanina yung kana.
Saan?
Yung gilid ng dagat. Dito, dito may maraming kainan doon ah.
O, titingnan natin.
Sige, babala.
Sige. Ayun.
Yan, wala ko.
Wala yun. <laughs> Shout out. Biyahe na kami. Doon na kami, sir. Salamat.